For today's video, finally, magagawa ko na nga itong luto-lutuan ko dito sa labas ng aming bahay. Kamuntik pa ngang hindi matuloy kasi talagang makulimlim ang kalangitan. Actually, binagsak niya nga ng kaunti. Buti na lang kaunti. At talagang ipinagdasal-dasal ko, 1 hour lang naman ang kailangan ko para maluto tong gulay. Mabuti na lang at pinakinggan din ako ng haring ulan. Ano, itinigil din niya para matuloy ko yung pagluluto-luto ko dito sa labas. Basta trip ko talaga magluto sa kahoy dito sa labas at gumawa nga lang talaga ako ng tatlong bato. Nung nakita nyo nga yung umpisa, naghanap ako ng malalaking bato. At medyo basa nga yung mga kahoy na panggatong na ginamit ko. Pero napaapoy ko naman. Kaya tuwang-tuwa na naman ako. Nandito pa nga lang ako sa Singapore. Gustong-gusto ko na talaga to gawin. Hindi naman po pwedeng gawin dito sa Singapore at bawal, bawal magpaapoy-apoy dito. May mga designated barbecue pit nga lang. Pero syempre, iba talaga sa Pilipinas. At dahil nga ang dami-daming panggatong ayun, no, yung mga kahoy-kahoy na yun, ako ang nasasayangan. Kaya sabi ko, gagamitin ko ang mga yan kaysa naman maanay lang dyan. Ipanggagatong ko yan. Kaya naman, the next day actually ay flight na namin. Kaya ito yung last day talaga na kailangan magawa ko talaga itong gustong gusto kong gawin habang nandito ako sa Pilipinas. At sumakto pa talaga na mayroon nga kaming mga nakuhang mga gulay-gulay sa previous na video ko. Kung nakita ninyo yung pumunta kami sa uma. At ito nga yung mga gulay na mga hinarvest, harvest ko doon sa mga tanim nila. Naki-harvest ako sa tanim ng iba. Nagpaalam naman po ako. Char char. Ayan na nga, at actually, buridibod nga or dinengdeng ang tawag dito sa Ilocano. Buridibod kasi mayroon kasing ano, mayroon siyang kamote. Ayan. O di ba parang ang aesthetic ng pagluluto sa kahoy man. Oy, yun nga lang, pinoproblema ko na yung uling niyan. Buti na lang talaga masipag naman talaga akong tao. Oo. Iis-isin ko yan kasi gusto ko malinis na malinis pa rin talaga yung kaldero. Di ba parang nakakaano, nakakatuwa tong magluto-luto na ganito. Napapanood ko kasi ito sa mga ano eh, sa mga content creator, ay creator. Ba't naging creator yung creator? Yung mga content creator o mga vlogger na gumagawa nito na may mga pa-aesthetic background sila. Eh, mga background, background sa farm. Ako, meron din naman akong background farm, hindi nga lang farm. Parang basurahan pa yata yung background ko man ay. Ayan, at sinipag din ako mag-voice over. Usually, hindi na ako nagbo-voice over kaya nakakapagod. Nagbo-voice over ako sa kabila, voice over din dito. Wala na akong masabi, oy. Eh, ikukwento ko na lang yung pagluluto ko dito. Ayun na nga, eh, syempre, nagki-crave-crave na lang din naman talaga ako ng mga ano. Nauutal na ako, hindi ko na pinapalitan. Kung nauutal, ang hirap mag-edit. Sa totoo lang, ano, ikukwento ko na lang, yun na nga, nagyaya nga si partnership na pumunta sa kanilang uma. At mabuti na lang talaga may mga tanim-tanim doon at meron kaming naiuwing gulay na inapuno ko yung basket ko na yan. At meron na nga akong maluluto ngayong araw na ito. At iba din talaga yung lasa talaga ng fresh na fresh na gulay. Meron nga sana akong content na gagawin nga din yan sa fresh na gulay na yan. Kaso wala na talagang time. At pabalik na nga kami dito sa Singapore. Kaya niluto ko na lang in a way, Ilocano way. Yan, dinengdeng or buridibod ang tawag dyan. So, niluto ko yung kamote. Yung kamote hindi namin kinuha doon sa uma.
Binili namin yon na ilalagay ko sana sa adobo pero hindi na nailagay. And mayroong sitaw na fresh na fresh. At saka mayroong sili, mayroon ding okra at mayroong talong. At yan talaga ay galing lahat doon sa tanim ng ano, kapitbahay, char. Kapitbahay, hindi, mga taga-uma. They are so nice na pinaano kami, pina-harvest kami. Tuwang-tuwa talaga ako sa pagka-fresh ng talong man, oy, hindi siya muscular. <laughs> Muscular. Ayoko talaga yung mga matitigas na mga talong na mga puro buto-buto na lang talaga sa sobrang tigas na. Dito kasi sa abroad, hindi ka makapili ng ganong gulay. Bibihira ka talaga makachamba ng mga very fresh na gulay. What to do? Hindi naman kasi sa kaartehan, lumaki kasi ako na magulang ko eh mga farmer. Kaya sanay na sanay ako talaga na puro fresh ang mga gulay. As in fresh from the ano, from the puno talaga. As in, iba yung lasa at nakasanayan ko yung ganong lasa. Kaya naman every single time na umuwi ako sa Pilipinas, yun talaga yung hinahanap-hanap ng panlasa ko, yung freshness ng gulay. And syempre, kasama na rin ito yung luto sa kahoy. Oo. Lumaki din kasi ako talaga na kahit may Shellane na kami o may gasol na kami dati, ang nanay ko talaga magluluto talaga yan sa kahoy kasi sa sobrang tipid ba, sayang daw kasi yung gasol kaya ang dami-dami namang panggatong na libre sa paligid. Totoo naman kasi yon. Actually, yun ang kagandahan na lumaki ako sa ganong upbringing kasi maano din ako, na-adapt ko yung pagiging masinop, pagiging matipid. Kaya madaming kahoy sa paligid namin na yan. Walang gumagamit, nasasayang lang siya. Kaya gagamitin ko talaga, ipanggagatong ko siya para hindi masayang yung mga kahoy-kahoy na nagkalat dyan. O, di, at least, di ba, napakinabangan. Hindi lang pinakinabangan ng anay. O, and then, nagawa ko pa magluto-luto ng ganyan. May content pa ako. O, di ba? Ang saya. Ang daming purpose nung ginawa ko na to. As in, happy talaga ako. Hindi lang dahil masarap yung niluto ko. Happy talaga ako na nagawa ko talaga tong content na to man, oy. Ayan na nga yung talong, di ba? Itsura pa lang ng talong. Oh, fresh na fresh. Ang sarap din yan, ilaga lang. Ay, naman ko, naglalaway na ako. Ay, sandali, pause. Takam na takam pa rin talaga ako pag nakikita ko tong video ko na to. Ito yung kagandahan yung pagiging content creator na ano, kasi madami kang isinisave na memories, tapos pagbalik mo na kung saan ka mang bansa pupunta, may mga memories ka na na na-save at tinitreasure-treasure mo na paulit-ulit mong pinapanood. Yun yung kagandahan ngayon, today's technology. Na itatago mo yung mga ganitong mga sweet memories ng iyong bakabakasyon. Ganyan. O, diba? O, tapos mayroon pa ako pang premiere. O, diba? Double, ano, double happiness, charing.
So, yung buriti food nga na yan, eh, typical na bagoong lang naman ang panlasa ko dyan, ano. Tapos, sa lahat nga ng gulay. Kung sa amin nga, kasi nandito nga kami sa Northern Samar, so hindi or iba yung mga gulay-gulay dito at iba din mga gulay-gulay sa Luzon area. Sa Luzon talaga, mayroon pa yung dahon ng, ano, mayroon pa yung dahon ng sitaw, mayroong dahon, bulaklak ng kalabasa, may saluyot. Ay, nako, ayan na naman tayo. Oh. Eh, wala talaga, yun lang ang meron. Pero kahit yan lang yung niluto ko, yan, di ba, nagpausok pa ako talaga. Oy. At nilagyan ko nga din ng leftover na pasay or prawn or pasayan. Kung anong tawag nyo dyan. Leftover namin yan, nakita ko. Eh, gustong-gusto ko yung mga ganyan na mga sinasagpaw. Nagpapasarap lalo at nagpapaganda sa kulay ng iyong dinengdeng. Nabuhat ko, di ba? Without, ano, pot holder. Katibay ng arms ko dyan. Di ba? Ang saya-saya ng itsura niya. Ang colorful. Yummy. And as in, na-enjoy ko naman talaga yung pagmukbang ko dito. Lunok muna ako. Ay. So, yung sa part nga na kumain na ako, ano, medyo hindi na ako naka, ano doon, wala nang ka-voice-voice doon kasi in-enjoy ko na lang. Actually, snack lang muna yung in-scoop ko na yan kasi hindi pa naman talaga dinner time. As in, super aga pa. At ito din pinya, di ba, kasama din yan sa mga hinarvest namin dun sa uma at super sweet. Para talaga siyang may syrup. Ewan ko, iba yung pinya nila dito. Ang tamis. At ginaya ko nga kung paano siya magbalat si partnership. Ganito kasi ang pagbalat ng pinya dito sa kanila sa Samar. Ano, sa amin kasi sa La Union yan, ano yan, iniikot-ikot mo pa lahat ng mata tinatanggal. Dito hindi na tinatanggal yung mata. Ganyan nga siya magbalat. Ginaya ko, ay, keri ko pala din. Ganun talaga pag wala kang kasama na, ano. Kasi wala sila lahat dito sa bahay. Ako lang mag-isa, kaya wala akong mautusan. Kaya ako, self-service. Grabe man ang lunok-lunok ko man dito, oy. So, isang buong pinya nga, yan nga ang aking, ano, snack lang yan. And plus, i-snackin ko yung in-scoop ko na ulam. Syempre, for the video. Oo. Tapos, syempre, snack lang yon. Mamaya nang totoong kain. Mamaya pag nandyan sila lahat. O, dinner yon. So, snack-snack muna tayo. O, di ba? Ang tagal naman magbalat. Oy, halatang first timer ka, day-day. Ayan nga, makapal nga. Naalala ko talaga nung bata kami, ano, pag ganyan kakapal ang pagbalat mo sa pinya, pagagalitan ka kasi madami ka daw sinasayang. Kaya nga, di ba, pinapaikot-ikot yan na tinatanggal yung mata. Dito kasi sa sobrang dami na ng pinya dito, no? Bilisan na lang kasi ang dami. Actually, sa isang tao, isang pinya. Kasi ang dami talaga. Tapos, maano talaga yung mga pinya dito, matubo. Itugkel mo lang talaga yung ano niyan, korona niyan. Tubo na naman siya agad-agad. At ito nga yung version na matamis. May mga version-version din pala yung mga pinya na yan. Yung maliliit, grabe ang tamis. Yung mga malalaki naman, Andali, lunok ulit. Yung mga <laughs> malalaki naman, matamis din. Pero iba talaga tong tamis ng mga maliliit. Grabe. Bilib na bilib ako sa pinya nila dito. Marami din naman pinya doon sa Luzon, ano? Pero iba. Iba yung sa kanila. As in, trust me. And ayan na nga, malapit na ano, struggle is real. Yan. So, kailangan kong tanggalin yung tangkay na yun kasi sa pag-slice ko, makikita niyo kung paano nila din i-slice. Diba? Wait lang. Patient. Ay, marami pa akong tinatanggal talaga. Diba? Ganyan. Ganyan nila i-slice yan. Oh, para sa akin, yung ginagawa ko is hindi expert, ah. First timer yan, first timer. Ayan, ang tagal-tagal mo naman, nagugutom na ako. So, imumukbang ko nga yung, ano, yung niluto ko, no? Konting kanin at konting ulam lang para pagka dinner mamaya, masabayan ko pa sila, hindi yung busog na busog na ako. Ito yung babanatan ko, tong pinya kasi ang tamis talaga nito. Teka lang, mag-ready muna tayo doon sa ating ano, table kasi hindi ako gagamitin yung aming dining table. Doon ako sa ano, balcony. Doon ako sa balcony kakain. Ayan na nga, nagre-ready na ako, diba? Actually, pag upo ko pa lang, pinagsisihan ko kung bakit ko napagtripan kumain din dito sa labas. Ano, pinagtripan ko tong araw na tong magluto sa labas. Trip ko din kumain dito sa ano, sa harap, diba? Eh, medyo nagsisi nga ako dahil ang dami palang dumadaan na tao. Naku-curious sila. Yung hapon na kasi yan. Alam mo yun, yung sa Pilipinas, pag hapon na marami nang naglalakad-lakad, naghahanap siguro ng maulam-ulam, ganyan. Dumadaan-daan papuntang mga store, may mga bibilhin, at tingin sila ng tingin sa akin. Bakit? Siguro naisip nila, bakit kaya tong babaeng to ang aga-aga, dinner na? Snack ba yan o dinner, <laughs> di ba? At bakit niya naisipang dito pa sa harap talaga kumain? Ganon siguro niisip nila. Tingin sila ng tingin. Kaya ako naman di na rin ako makakoncentrate man. Kaya pinagsisihan ko, ba't dito ako sa harap kumain? Diba? May dining table naman kami. O yan. <laughs> May pakaway-kaway ka pa talaga. Ang dami kasi talaga. Kasi naku-curious siguro sila, tingin sila lahat dito sa akin habang dumadaan sila, mga motor, ganyan. Di ko na pinapakita kay busy na ako kumain. Ano. Ayan, enjoyin nyo na lang the rest of the, ano, the rest of the movie, char. The rest of the video. Lunok ulit ako, no? Enjoyin nyo na lang the rest of the video and maraming maraming salamat sa inyong panunood. Oh, ang haba-haba ng voice over ko today. Yung nakaraan half-half lang. Oh, ito malapit na matapos. Naka 11 minutes voice over ako. <laughs> Ay, ang galing. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye. Enjoy the rest of the video. Thank you. Bye.